Dennis! Dennis, halika! Maligo tayo ng ulan!
Dennis! Dennis!
Ano?
Tayo ng ulan.
Maligo tayo ng ulan!
Sige, sandali lang. Magpapala muna ako sa mami ko. Mami, mami, maliligo lang po kami ng mga aking mga kaibigan sa ulan.
Dennis, ano ba yan? Ang tagal! Baka tumila yung ulan. Pakibilisan naman.
Oo nga, halika na, dali!
Sige po, mami. Punta na po kami.
Dennis!
Yay!
Sarap maligo sa ulan!
Wow, ang lamig!
Lamig!
Ang lamig.
Oh, oh. Sarap!
Wow, ang lakas!
Wow! Ah! Ah!
Oh, ang lamig!
Ala, batag underwear ko.
Ah!
Tama na, tama na.
Angelica, pakiabot niyo dito yung Biogesic at tubig.
Opo, ate. Ito na po, ate.
O ito anak, Biogesic, inumin mo para gumaling ka na.
Sorry po, mami. Sa susunod, makikinig na po ako sa inyo.
Okay lang yun anak. Dapat kasi pag alam mo makakasama sa'yo, wag mo nang gagawin. Kasi sa huli, ikaw rin mahihirapan.
Dennis! Halika! Maligo ulit tayo ng ulan!
Ha?
Maligo ulit tayo ng ulan!
Ah, hindi pwede. Kayo na lang.
Oh, sige, kami na lang maliligo.
Sige.